Good morning, dito tayo pagawa muna tayo ng bike kasi sira na yung bike natin. Uh, yung bike. <clears throat> Kung bleed ang ano, kung meron kayong forty ito, kung magpapalit ako ng ano, ng plato lang, plato lang.
Ah, chainring lang.
Hmm. Meron kayo forty.
Ah, ilan, B C, ilan B C D yon?
three, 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 ah, three ano yun eh.
Pag one oh four ka B C D, meron akong forty.
Magkano yun?
four hundred.
Yung, oh, yung ano, pinakamaliit, ay yung maliit na pagitna.
Chainring lang ah.
Kasi,
Ay, wala, yung wala ako, walang ano, yung malaki lang ang meron ko, pati binili dyan.
hmm, forty yan.
Oo.
Ito, one eight. Ano. Ito pwede siguro palitan ano, pag two, two holes.
Pa, tanong natin sa ano, mekaniko.
Hmm. Pero kasi di ako nakakapagmaliit eh. Ito, ito mga, mga pyesa nila. Oh. <clears throat> Yung gusto mong bumili. Dito lang sa pinakamalapit sa may kabesnan. Ito marami oh. Hmm, si ate, oh, tingnan mo. Wow. Tingnan mo natin.
Hi! <laughs> Nagba-vlog kaya?
Ah. Uh, ano na baka sa ano kasi umakyat kami ng, ng ano Amadeo. Napayos ko lang kasi makunat na yun kasi yung harap noon ano ah uh, truck axle eh nag-ano ko ng ano ng extension, parang gagasgas na makunat.
Ah.
Kaya palitan ko na pa. Maganda naman sana eh kaso wala din di binigay nung nagbenta sa akin, di binigay yung oh, hindi yung ano yung yung shock niya oh.
Yung adapter. Yung screwer. Talaga?
Oo, ganito kalaki yun eh. Ganito kalaki. Eh wala na eh. Truck axle kasi yung unahan yun eh. Nagtaka nga ako bakit hindi binigay sa akin ng truck axle. Ah, ng ano ito eh. Bininta sa akin lang yan eh.
Ah, yung buong bike? Or yung ano lang?
Hindi, buong ano lang, buong wheel set.
Ah, hindi.
Yung wheel set lang. Tap, pangatlo ako, ilan na nagagawa. Isa pa. Tapos, sige.
Ay, hindi ito. Kasi sa one dalawa yung sila. Ito. Pagkatapos niya kay tatay. Yan, ikaw.
Yung isa.
Ito lang, ito lang naman kay tatay.
Hmm. Hindi, meron pa isa eh. Thank you, thank you.